Ay, mga guys, ah, nandito tayo sa may arko. Ah, papunta na tayo doon sa Sampaloc Lake. Dito ang daan niya, no? Ayan yung Kapitolyo sa dulo, yung mataas na building. Ngayon, ah, tatawid tayo dyan para maganda yung lakad natin. Yan mga guys, oh, ah, nandito na tayo sa may ah, gusali ng pamahalaang lungsod ng San Pablo. Ayan mga guys, na napakaganda. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda ng kwan dito lugar. Ayan, maglakad-lakad muna tayo dito para makita natin sa inyo. Ayan oh, ang dami mga design na ngayon. Ayan. Ayan mga guys, yung view niya oh. Ang ganda. Ang ganda ng view ng kapit na Kapitolyo dito. Ayan. Daan tayo dito para mapakita natin sa inyo. Yan oh. Ang ganda. Ayan, kasi sa baba niya mga guys, nandiyan lang yung uh, lake. Ayan. Kasi dati nung pumunta tayo di, uh, pumunta ako dito ay ginagawa pa to. Ngayon napakaganda na oh. May mga nag may mga estudyante dito. Ayan. Napakaganda. Ayan. Makita niyo yung view dito guys, uh, napakaganda. Kasi dati ito yung ginagawa. Di ba? Oh, ayan ang view. Ayan. Nasa harap tayo ng Kapitolyo ng uh, San Pablo. Tapos dito ay ikot tayo dito, maglakad-lakad para mapakita natin. So, kasi yan dyan mga guys, sa baba lang yan ay nandyan yung Sampaloc Lake na. Yan, tinatawag nila, uh, tinatawag nila dito na lake. Ngayon bababa tayo dyan, pero ikot muna tayo dito para pakita natin sa inyo. At masarap dito mamasyal mga guys. Kasi malamig, mapuno kasi dito. Ayan. Kita niyo naman view. Napakaganda. Ayan, yung mga estudyante dito na mamahinga muna. Ayan yung mga, yan ang mga lake mga guys. Oh. Ayan, napakaganda.
Ayan. Ngayon tayo bababa dito sa kabila para pakita natin sa inyo. Ayan mga guys, uh, tayo bababa na papunta dun sa uh, lake para may pakita natin sa inyo. Ayan. Ito ngayon yung mga estudyante nakaupo. At tayo bababa. Ang ganda naman talaga dito ngayon mamasyal. Kasi ibang-iba na ngayon yung uh, San Pablo. Ang, ang ganda ng pasyalan dito ngayon. Ayan. Dito, dito tayo, diretso lang tayo para uh, maglakad dito. Yun. Puro stainless yung mga dinadaanan natin dito. Ayan, napakaganda. Ayan oh. Ang ganda ng, ang gandang pagkagawa. Puro stainless. Ayan. Ngayon, bababa na. Maglalakad na tayo dito, pababa. Diba? Ang ganda ng mga view dito ngayon sa ating dinadaanan. Ready ready na yung San Pablo dahil sa yeah, ilang kuwan na lang, mahigit na lang isang buwan ay magpapasko na at magbabagong taon. At ako rin ay malapit na rin umuwi ng probinsya para magbakasyon din. Ayan. Ito na ngayon yung Sampaloc Lake na tinatawag mga guys. Ayan, napakaganda oh. Hanggang baba yung mga kanilang design dito. Kanilang mga parang may ilaw kasi ito sa gabi. Eh ngayon ay wala naman ilaw kasi araw ngayon. Kaya dito ngayon tayo maglakad, maglakad-lakad para may pakita natin sa inyo. Ayan. Tawid tayo dito. Ngayon, uh, bababa tayo dito din. So, uh, dyan, uh, walang babaan. Ay, dito pala. Meron palang babaan dito. Baba tayo dito para may pakita natin sa inyo. Yan mga bilihan din dito guys. Uh, pag nagugutom kayo, meron dito mga bilihan. Ayan oh, ang ganda ng mga pan dito, mga view. Ayan. Ito yung Sampaloc Lake. Ayan, napakaganda. Di ba? Oh. Nanginginig yung kamay ko mga guys kasi wala akong handle na pang vlog natin. Ayan oh, napakaganda.
Ngayon, lakad-lakad tayo dito. Kaya may mga makakainan dito, ayan oh. Mga ihaw-ihaw, street foods na, na dito. Ayan. Marami dito makakainan. Hanggang doon niya sa kabila na makakainan. Ayan. Ayan mga guys, ah, naglalakad tayo dito. Ayan yung mga street foods dito na kinakainan. Pag gutom kayo, pwede kayo kumain dito. Ayan. Ngayon, naakyat tayo doon sa taas na. Tayo uwi na rin. Ayan. Ang ganda, ang ganda mamasyal dito mga guys, sa mga gusto mamasyal dito. Ayan, madali lang mamasyal dito. Ah, sakay lang kayo. Kung galing kayo Calamba, sakay lang kayo ba uh, papuntang San Pablo. Ayan, pagbaba nyo, konting lakad lang dito. Kung di nyo alam, tanong lang kayo kung saan ang Sampaloc Lake. Eh, dito mga ituturo sa likod lang yan sa ang uh, Kapitolyo. Ayan. Ang ganda oh. Yun yung taas oh. Doon tayo galing kanina. Diyan sa taas. Ayan. Ayan mga guys, ang sarap talaga mamasyal dito, napakalamig. Ngayon tayo uwi na. At sa mga manonood pala sa ating video, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa kay Papa Lon. Ayan. At ipapakita ko sa inyo yung malaking tilapia dito na hindi na nakaalis. Ayan o, ang laki ng tilapia rito guys. Ayan, ang tilapiyang malaki. Yan, nan-, nanigas yung tilapia dyan na hindi na nakaalis. Hindi rin siya naprito, hindi rin siya naihaw. Ayan, uh, akyat tayo dito sa ilang step. Ayan. Hingal naman tayo dito sa pag-akyat kasi mataas. Ayan, napakagandang maglakad dito. Ayan. Ha! Pagod din ako. Ayan yung mga naglalakad tayo dito. Napakataas ang step.
Ayan. Ngayon, nandito na tayo sa taas. Yan, pakita natin sa inyo yung taas dito. Yung mga view. Yan, napakaganda. Ayan mga guys, yung mga napakaganda mga view dito. Ayan. Ngayon, oh, ginagawa din pala dito. Oh. Ayan. Ngayon, lalabas na tayo. Tayo uwi na mga guys. Pakita natin sa inyo mamaya doon sa kabila yung may simbahan. Tara, samahan niyo ako.